Ano, nabangga, oh. Na ang track sa kalagitnaan ng kalsada, hindi na makadaan ang mga single na motor at padyak. Lalo na yung kotse. Ayun na. Ay, may nakasalubong pala ito. Malaking truck din. Umatras yung truck, agi. Agi, agi, umatras yung truck. Hala, yung kotse. Hala. Umatras yung truck. Ay, may sasakyan sa likod. Ay, may laman siguro yung truck na yan. Nako. Yari na. Panginoon ko. Ano pa nang gagawa nitong ano na to? Yun na, nakalusot na. Pala itong kasalubong. Ay, bismillah. Bismillah. Hello, oh. Diyos ko, kinabahan ako talaga. Alam naman niya ito dumaan. Sumadsad siya dito pag ganun. Ay, Panginoon ko.
Wala naman siya dapat.
Ano, nabangga, oh.